Yan, sige.
Bel.
Mrs., may bibigay ako sa'yo.
Ano po? Ha?
Close your eyes. May bibigay ako sa'yo. Takot ka ba sa gagamba?
Naku!
Lang, ganyan lang.
Ayaw kong gagamba, kuya.
Ay, wala na.
Ayaw ko.
Close your eyes.
Ayaw
Akin na yung
Tawag tayo?
ko.
kamay mo.
Ay, Kuya
Tawag tayo
Hindi!
Nong!
naman.
Takot ka ba sa gagamba?
Ayaw ko gagamba.
Kawawa naman si Kisses.
Matatanggal mo na yung fear mo sa gagamba. Close your eyes.
Paano kung kagatin ako?
Hindi ka kakagatin.
Hindi nga.
Promise. Promise.
Promise, ha?
Oo. One. Open it.
Ah!
Open it. Dali, buksan mo. Hindi. Wala pa ako nilalagay. Close your eyes. One, two. Nararamdaman mo ba?
Wala!
Ito, nararamdaman mo? Oh, ito.
Wala! Ah, ano yun?
Ito na.
Ayaw mo niyan.
Ayaw mo na ito? Oh, ito. Ayan.
Ano yun? <laughs> Ah! Ano yun? Wala man. Kuya Nong! Kuya Nong! Ano yun?
<laughs> Oh, last na, last na, last na.
Kuya Nonong! Ah! Yan yung legs.
Oh, sige. Oo, ito na yung ano, katawan.
Kuya, wag kuya.
Naiwan mo yun, naiwan. Uy, Maclis, tawag kayo ni Kuya. Nanood pa kayo dito. Ano kayo?
Masakit yan.
Ha? Ay?
Ito na lang.
Manood na. Wait!
Love you.
Punta-punta.